Hi guys! Welcome back sa aking channel. This is Lipstick Mama Vlog Buhay Probinsya, guys. Ang saya-saya namin ngayong araw. Alam mo kung bakit? Kasi ang tagal-tagal namin dito sa probinsya, ngayon lang kami nakapag as in shopping. Oo. Kasi merong nagbigay sa amin ng konting grasya. Oo. So, syempre, na ano ako, kumbaga medyo na happy, happy kasi first time in my life diri sa probinsya, sa Bisaya, diri sa probinsya, nakatanggap mi blessing mula sa among anak, sa akong panganay guys, si Kenneth. Shout out to my son, Kenneth Hisola. Oo. Nag-DIY, nagpunta kami sa DIY kasi dito sa amin sa probinsya, dito sa Mabinay, merong bagong shop. Ang pangalan ng shop is DIY. So, nagpunta kami doon, namili kami, first time namin bumili dahil ang lahat-lahat ng itong ginagawa namin, ngayon lang nangyari ito dahil ngayon lang kami, first time lang namin talaga mag-shopping, as in mag-shopping. Oo, for ourselves. Oo. Kasi kadalasan napupunta kami doon, nagbibili para sa tindahan, para sa pamuhay. Ngayon lang namin naranasan as in bumili kami para sa aming sarili. Oh. Kaya thank you, thank you, thank you sa aking pinakapanganay na anak, aming anak na panganay, si Kenneth. So doon kami sa DIY muna tayo ha. Bumili kami doon ng switch. Kasi yung switch namin sa kusina is ano na, nasira na siya. Nilagyan na nga namin ng tape. So, ito siya is magkano nga to? Magkano ba to sa resibo doon? Mura lang siya. Ay, ito pala. Nandito sa resibo. Mura lang to siya guys. Hindi ko lang siya matandaan kung anong pangalan nito. Ano ba pangalan nito? Ay, basta. I-ano ko lang yung price nito. Ito siya. Bumili kami ng switch. Tapos, hala, bumili yung mister ko ng balon. Kasi <laughs> kung bakit pang babae pa tong balon. Na yung balon naman na to is nagagamit ito yung aming bunso. Si Seb Seb. Ang aming 21 months old na baby. So, balon. Mura lang din to. Diyos ko, super mura lang. 6 na piraso. Tapos, binila namin siya ng bubbles. First time niyang maglaro nitong bubbles kasi mahilig siyang maglaro-laro ng bubbles. So, first time namin siyang paggamitin nito ng bubbles. Then, bumili din kami ng brush. Dug-dug-dug-dug sa may labahan at saka sa may mga kalyo-kalyo kailangan linisin. Tapos, bumili din kami ng wipes. Oo. So, wala na. Dito muna tayo sa DIY muna to product. So, bumili ako ng ano, ng nail polish remover. Oo, kasi yung kuko ko super itim na. Tapos, bumili din ako ng cotton buds. Ito siya, I remember, ano lang to siya, $35. Oo. Ay, 35 pesos. Oo. So, magkano lang to sa dollars. Tapos, ito siya, ano lang to, nasa 25 lang ata to. Oh, ano na piraso? 2, 4, 6, 8, 8. O, diba? Tapos, pwede namin tong gamitin yung iba, tapos yung iba ibenta sa tindahan. Oo. Tapos, tada! So, sa aking Pinaka bunso na si Akero Z, kapatid ng aking nagbigay nitong pera na to pambili. So, bumili kami ng blocks. Pwede na to kasi hindi naman niya to machok eh, as hindi man siya marunong magsubo-subo. Tapos, malaki-laki naman siya. So, pwede niyang mag-practice siyang mag-blocks, magagawa ng giraffe, giraffe, robot, robot. Then, ito. Ito ang pinaka, alam niyo na, pag boy, yung baby, hilig sa mga laro ang trak-tara sa Bisaya. So, bumili kami nitong car-car, di ba? So, cute-cute ng car-car niya. Siya yung pabuksan namin, pabuksin nito namin. Oo. Tapos, malaki siya ha. Malaki. Tapos, basta cute siya. Cute color. Color red as in. Then, dahil yung <laughs> ang pillow kasi niya is ano, yung towel lang siya, pinagdubli-dubli ko, pinagtutupi-tupi ko. Binilhan ko siya ng pillow, guys. Oo, kasi ito siya, hindi siya masyadong ano, flat. So, at saka super lambot as in, sarap-sarap niyang yakapin. So, at least maramdaman niya na ang kuya niya ang nagbili ng unan. O, di ba? Mura lang siya, nasa 265 lang to, 265. Yes, bumili kami ng dalawang piraso. Ano to? Ay, bomba. Bomba. <laughs> Ay, bomba pala. Paano to gamitin?
Bomba ng motor.
Bomba sa motor pala to. Uy, ibang klaseng bomba to, guys. Oh. Yung pang ano na hangin. Oo.
Bomba yan.
Di ba? Oh. So, buksan-buksan niya to. Ganun-ganon niya to. Hindi ako marunong. Baka mabali. Baka maputol. So, di ako marunong nito. Ang driver nito marunong. Ako, hindi ako marunong nun. O, tapos, sunglasses. Bumili ako ng sunglasses. So, pwede na. Ay, ano ba yan? Pwede na. Ano ba yan? Hindi, pero, okay. Oh, asa na kayo? Asa na? Asa na? Okay. <laughs> Diba? So, ito siya. Mura lang din siya. Then, isa kay Mister. Ito din yung kanya. Parang Ray-Ban. Ray-Ban siya na fake. <laughs> Oh, cute naman. Ang cute nito. Napili. Ay, pwede na, hiram-pahiram na lang din ako nito minsan. Asan yung balikat mo? Pwede na ako. <laughs> Diba? Oh, cute niya. So, bumili kami isa kami. Then, ito, wala nang laman. Ito palang bag, ito siya ay 7 pesos to siya sa DIY Mabinay Branch. Okay. Tapos, bumili pa kami nitong, bumili pa ako nitong, ano, tawag nito?
Ulitin mo. Ulitin mo yung ano, bag.
Tesa.
Hindi, isarap mo.
Okay. Model. May model ako. Ayan. Ito maliit naman na logo dyan eh. Gamay logo di akari kay dako.
Oh, di ba? Naa diri ang mga branch. Naa branch niya Malaysia, Thailand, Brunei, Indonesia, Singapore, Philippines.
DIY.
Usa na ni? Cambodia, India, Turkey ug Spain.
India, Turkey, Spain.
Uy, di ba naay Pilipinas jud.
Ay, DIY.
Wala man lang sa Hong Kong. Tapos may pang kuan tayo sa nito sa kuko.
Hindi katong bigas din.
Tapos pang kuko din, di ba? So, ayan yung ating sa DIY. Then, bumili din kami ng sa ibang grocery naman. Ano lang, biscuit ni Zeb Zeb, dalawang pirasong Tiffany, creams, vanilla, at saka chocolate. Oo. Then, isang sakong bigas. <laughs> Oh, 5 kilos. Ito yung mamahaling bigas ha. Jasmine. Oh, di ba? Then, syempre, everything is for... Pag may bigas, merong ulam yan. So, bumili kami ng manok. Alam niyo yung manok na to? Yan, merong sauce.
Yes!
Itong manok na to, ito yung manok na naka-rolling. Ang tawag nito sa amin, manok toyo. Ito bang, parang binabarbecue siyang buo. Oo, tapos ito binili namin. Ang worth nito niya is 250. Ito naman siya is 260. Then, bumili kami sa shop na yan. Bumili ako ng shoes.
Wow.
Kasi, ang shoes ko dito sa probinsya is lahat isirang-sira na talaga. Eh, wala akong pangsamba. Oh, so, ito, bumili ako ng shoes na ang worth niya is 225. Meron akong type doon, 200, 335. Maganda siya. As in talagang maganda. Kaya lang, syempre, budget. Gatas pa, di ba? Tapos, binilhan ko si Zibzib ng Crocs. Ito yung Crocs niya. Ang nabili namin is ganitong kulay. May pagka-blacky, blacky, whitey, whitey siya is 160. Then, another shoes for Zeb Zeb. So, thank you for the kuya. Ito naman siya is 270. So, pwede na pang simba niya to. Then, last bag, okay? <laughs> Yang gatas. Gatas niya Nido. Then, bitchin para sa tindahan. Then, alcohol para sa bakterya. So, again guys, thank you very much sa aking anak na si Kenneth Hisola Matiban. Thank you na, thank you so much, thank you so much talaga. God bless you. Ingat ka sa trabaho mo. At saka, miss ka na namin, miss ka na kayong dalawa ng ate, ng iyong kapatid na si Hannah Jean. So, thank you everyone. Bye-bye. Dali, dali. Uy. <laughs> Thank you. So, ang dami ha.
Ah, sakit.